At ngayong araw, pag-uusapan natin ang 7 natural na pagkain na tumutulong maglinis at magprotekta ng ating atay. Samahan niyo ako hanggang dulo para matutunan ang mga simpleng sekreto para sa malusog na atay at masiglang buhay. Unahin natin ang bawang o garlic. Hindi lang ito basta pampalasa sa ating mga paboritong ulam, kundi isa ring natural na panlinis ng atay na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina. Sa bawat maliit na butil ng bawang, may taglay itong mga sangkap na tunay na makakatulong sa ating kalusugan. Ang bawang ay may kakayahang maglinis ng atay at tumulong sa pag-alis ng mga toxins na naipon sa ating katawan, kaya't napakahalaga nito sa ating pang-araw-araw na pagkain. Ang mga sulfur compounds tulad ng allicin at selenium na matatagpuan sa bawang ay tumutulong mag-activate ng liver enzymes. Ang mga enzymes na ito ang responsable sa pag-flush out ng mga mapanganib na chemical at toxins mula sa ating atay, kaya't mas nagiging malusog at masigla ang ating katawan. Kahit isang butil ng bawang araw-araw ay malaking tulong na para mapanatiling malinis at malusog ang ating atay. Hindi mo kailangang kumain ng marami. Ang regular na pagdagdag ng bawang sa iyong diet ay sapat na. Mainam na durugin muna ang bawang bago ito lutuin o kainin dahil dito mas na-activate ang allicin, ang pangunahing compound na nagbibigay ng benepisyo sa atay. Ang pagdurog o paghiwa ng bawang ay nagpapalabas ng mga enzymes na mas lalong nagpapalakas ng epekto nito. Maaari mo itong isama sa ginisang gulay, sabaw, sinangag, o kahit sa mga salad. Madali lang itong idagdag sa kahit anong putahe at abot kaya pa para sa lahat ng pamilya. Ang regular na pagkain ng bawang ay napatunayang nakakatulong sa pag-iwas sa fatty liver at iba pang sakit sa atay. Bukod pa rito, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang bawang ay nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol at blood pressure. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa kusina, tulad ng pagdagdag ng bawang sa ating mga pagkain, ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Sa simpleng hakbang na ito, mas mapapalakas natin ang ating atay at mapapapabuti ang ating pangkalahatang kalusugan. Pangalawa, lemon. Isa ito sa mga pinakasikat at madaling mahanap na prutas na puno ng benepisyo para sa ating kalusugan, lalo na sa atay. Mayaman ito sa vitamin C na tumutulong gumawa ng glutathione, ang master antioxidant ng atay. Ang glutathione ay mahalaga para maprotektahan ang atay laban sa toxins at free radicals na maaring makasira dito. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig na may lemon sa umaga ay nagbibigay ng boost sa atay at digestive system. Nakakatulong ito para magising ang katawan at mapadali ang paglabas ng toxins na naipon habang natutulog tayo. Ang citric acid ng lemon ay nagpapadami ng bile na tumutulong sa pagtunaw ng taba at pag-alis ng waste. Kapag mas marami ang bile, mas epektibo ang atay sa pagproseso ng pagkain at pagtanggal ng dumi sa katawan.
Pwede ring gamitin ang lemon bilang salad dressing o pampalasa sa lutuin. Hindi lang ito nagpapasarap ng pagkain, kundi nagbibigay din ng dagdag na nutrisyon at antioxidants. Huwag kalimutang i-dilute ang lemon juice sa tubig para hindi makasira ng ngipin. Ang acid ng lemon ay maaring makasira ng enamel ng ngipin kung iinumin ng puro, kaya siguraduhin laging may sapat na tubig. Kalahating lemon sa isang baso ng tubig ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito. Hindi kailangang sobrahan dahil sapat na ang ganitong dami para sa araw-araw na pangangailangan ng katawan. Simple, refreshing, at malaking tulong para sa malinis na atay. Subukan mong gawing bahagi ng iyong umaga ang lemon water at mararamdaman mo ang sigla at linis na dulot nito sa iyong katawan. Pangatlo, green leafy vegetables tulad ng spinach, kangkong, pechay, at malunggay ay tunay na mga powerhouse pagdating sa kalusugan ng ating katawan. Madalas natin silang nakikita sa mga paborito nating ulam, ngunit alam mo ba na sila ay may mahalagang papel bilang natural na filter ng ating katawan? Puno ang mga ito ng chlorophyll, isang natural na compound na tumutulong mag-neutralize ng toxins at heavy metals sa ating dugo. Bago pa man makapinsala ang mga ito sa atay, tinutulungan ng chlorophyll na alisin ang mga mapanganib na sangkap, kaya't napoprotektahan ang ating liver mula sa stress at pagkasira. Bukod dito, mayaman din ang mga gulay na ito sa fiber, vitamins at minerals. Ang fiber ay tumutulong sa maayos na pagdaloy ng ating panunaw, habang ang mga bitamina at mineral ay nagbibigay ng dagdag na suporta sa kalusugan ng digestive system at ng atay. Ang regular na pagkain ng green leafy vegetables ay nakakatulong para mapanatili ang balanse at sigla ng ating katawan. Ang malunggay, halimbawa, ay kilala sa hepatoprotective properties nito. Ibig sabihin, pinoprotektahan nito ang atay laban sa mga toxins. Samantala, ang spinach naman ay sagana sa glutathione, isang mahalagang antioxidant na tumutulong sa detoxification process ng ating katawan. Maaari mong isama ang mga gulay na ito sa sabaw tulad ng tinola, gawing salad o igisa kasama ng iba pang sangkap. Madali silang ihalo sa kahit anong putahe, kaya't hindi mahirap gawing bahagi ng araw-araw na pagkain. Sikaping kumain ng kahit isang serving ng green leafy veggies araw-araw. Sa ganitong paraan, masisiguro mong natutulungan mo ang iyong katawan na mag-detox at manatiling malusog. Simple ngunit epektibong paraan ito para mapanatiling malinis, malusog, at masigla ang iyong atay at buong katawan. Ugaliing isama ang green leafy vegetables sa iyong diet para sa mas magandang kalusugan araw-araw.
Pang-apat, turmeric o luyang dilaw, isang natural na anti-inflammatory at antioxidant. Ang curcumin sa turmeric ay tumutulong magbawas ng pamamaga at protektahan ang liver cells. Pinapabuti rin nito ang daloy ng bile at tumutulong sa pag-regenerate ng atay. Ihalo sa lutuin o gawing turmeric tea na may kaunting paminta para mas ma-absorb ng katawan. Abot kaya at madaling isama sa diet. Turmeric, ang protective shield ng atay. Panglima, avocado. Puno ito ng healthy fats at tumutulong mag-produce ng glutathione para sa detox ng atay. Ang avocado ay may monounsaturated fats, potassium, fiber, at antioxidants na proteksyon sa liver cells. Nakakatulong din ito sa regular na pagdumi na nagpapagaan sa trabaho ng atay. Kainin ng direkta, gawing spread, o ihalo sa salad at smoothie. Kalahati hanggang isang avocado ilang beses sa isang linggo ay sapat na. Huwag matakot sa taba ng avocado, kaibigan ito ng inyong atay. Pang-anim, beetroot. Powerhouse ng antioxidants na betalains para sa detoxification ng atay. Tinutulungan nitong gawing water-soluble ang toxins para madaling mailabas ng katawan. Mayaman din sa nitrates na nagpapabuti ng daloy ng dugo sa atay. Kainin ng hilaw, i-steam, i-roast o gawing juice. Ihalo sa apple o carrot juice para mas sumarap. Regular na pagkain o pag-inom ng beetroot juice ay malaking tulong sa liver health. Pangpito, mansanas. Mayaman sa pectin na kumakapit sa toxins at heavy metals sa bituka. Pinipigilan nitong bumalik ang toxin sa bloodstream, kaya hindi na pinapahirapan ang atay. May malic acid din na tumutulong sa daloy ng bile at paglilinis ng digestive system. Kainin bilang merienda, ihalo sa oatmeal o gawing apple cider. Piliin ang organic at kainin pati balat para sa fiber at antioxidants. Isang mansanas araw-araw, simple at epektibo para sa malusog na atay. Ayan mga ka-health, ang 7 pagkain na natural na tumutulong sa paglilinis at pagprotekta ng ating atay. Magsimula sa maliliit na pagbabago sa diet, malaki ang epekto sa kalusugan. Tandaan, kung may sintomas o kondisyon sa atay, magpakonsulta sa doktor. Ang impormasyong ito ay gabay lamang para sa mas malusog na pamumuhay. Salamat sa panonood, like, share at subscribe para sa mas marami pang health tips. Mag-ingat po tayong lahat.